So ayan mga kabiyaheros, magluluto tayong pusit, apat na piraso at may mga ingredients na tayo dyan. Ayan. Ayan, tara na, let's go! Sibuyas. Para umano kagad yung anghang. Hindi ko lang siya tinang <coughs> kulay itim uh, ano natin. Ayan. Uh, lagyan muna natin ng suka para medyo hindi masyado ano. Uh, diba? Itong sibuyas na to, ito-toppings lang natin ito mga kabiyaheros sa pagluto na. Ayan. Konting toyo, ayan. Mga kabiyaheros, adobo siya. Tsaka magic sarap. Okay na yan. So wala tayong nilagay mga kabiyaheros na tubig, ano. Sarili niya yung ano, tubig na pinaghugasan natin. Tapos tingin nyo mga kabiyaheros, masarap na kaya to. Bubuksan na natin. Oh, talaga naman. Tingnan natin. Uy. So yun mga kabiyaheros, ito na yung finished product. So yun mga kabiyaheros, kain tayo. Ayan, may niluto akong pusit. Ayan, inadobo ko lang. Ayan. Sarap. Ayan. Kain na tayo mga kabiyaheros. So yun, dasalan muna natin. Salamat po yan sa sa Salamat sa sa akin araw-araw. Amen. Yan, kain na tayo mga kabiyaheros. Sarap nito, oh. Hmm.
Anghang pala ito. Maanghang mga kabiyaheros pero masarap. Sarap. Okay, ito.